Hello guys, nandito pala nga kami ngayon sa bilyaran, no? Bagong bilyaran. Yan, oh. Si Milagro ang sasargo. Uy! Lumabas yung dos.
Bibisukat.
Okay, spot.
Ba't na?
Lalim naman, likod. Likod!
Diliinan na.
<laughs>
Lima na to. Palpak sa ano.
Good.
Ay, patay kayo.
Yay!
Ay, wala.
Walang kawala ang dos.
Wala, may otso.
La. Nangyari sa'yo, luwag oh.
Tanggalin mo muna otso.
Putol yan. Laglag yan.
Tanggalin mo muna otso.
Laglag yan. Oh. Ah, niwala. Hindi yan sa otso. Hindi na pakapitin yan. Eh, kumapit nga lang sa otso. Yun dapat.
Patay, paano pa paano eh.
<laughs> Ngayon,
Spot ka na.
wala. Mayroon ditong bandahan.
Pat mo na yan.
Oh. Sayang ang sinayang. Singko. Singko otso.
Oh.
Singko kwatro.
Sige, baliw ah.
Singko kwatro. Patay, yung tik ng otso.
Patayo.
Uy, kinsi oh. Tumatakbo yung kinsi oh.
Ayan, yung ano, singko.
Paano tira dyan?
Paano yung singko?
Eh di singkoin mo na.
<laughs>
Cinco.
<laughs>
<laughs> Magaling ka naman sa magic eh, di ba?
Eh di singko mo na.
Oo.
Magic yan, tingnan niyo. Oh? Ay!
Oh, wala talaga. Panis talaga.
<laughs> Singko yun ah.
Di punggal. Si Ranas.
Oh, quinse ah. Dito chamba, sinabi ko to ah.
Grabe ka naman. Kinsin mo yung mukha mo. Oh, yan oh.
<laughs> Sino yung mukha mo?
Yan, quinse yan.
Ayan, quinse.
Patay.
quinse.
Yan. Yan, may pag-asang kinsi.
Ay, yung quinse.
May pag-asang kinsi. Ay, sus, kalayo.
Ay, sobrang nipis.
Ay, ay, side. Milagro ang titira, side ball.
May saing man yan.
Yay, pumasok pa yung four.
Ayan.
Hmm.
Ang ina oh.
Alam na.
Paano yan?
Sige, diretso.
quinse, pangan!
Ganyan, ganyan, ganyan.
Diretso mo.
Yan.
Pala kinsi. Sige, diretso.
Hindi tatamaan ah.
Tamaan mo lang. Sige.
Hmm.
Pasok yan.
Yun. Tira tres.
Dublete yan.
Banda.
Dublete yan. Magkano?
Dublite. Sa side. Uy, may
Patay!
Huwag mo tutok sa quinse.
patay ang quinse.
Wala na yan. Easy yan.
Wala.
<laughs> Ranas na.
Quatro lang.
Apat ka lang. Patro, patro na. Pasok yan.
Bidang-bida si Ranas ngayon ah.
Uy, puta wala, sixteen.
Sabi mo four.
Ang laki Ranas.
sixteen pala.
Ano laki yan?
Nag-aayos na yung gamit, hindi na pinagdala ko na.
Biyahe lang kami.
Ha?
Biyahe.
Tay, walang kita.
Spot na.
Kita.
Wala.
Pasok pa. Tama yan, Chris.
Wala, may trese.
Wala, kaya yan.
Wala, walang ano.
Kaya nga yan.
Pwede spot.
Driver.
Stop na.
<laughs>
Ayaw.
Diyan.
Kahit, kahit wala lang yung size dyan.
Atay sa side.
Ganda lagi binta, no?
Oo nga, no? Kay Ranas talaga mukhang ano eh.
Sablay ko pa yan. Mga ganyan.
Ay, gano'n magbenta.
Sablay yung mga ganyan.
Ranas talaga eh.
Di sablay yung mga ganyan.
Eh, pak mo para malaman mo kung... Hmm. Oh! Spot na.
Banda na naman yan.
Matik yan.
Ganda yan. Hindi nga marunong magilot ng
Banda roon, banda rito.
Uy. Thank you.
Wala. O, spot.
Wala.
Cut na.
Spot na yan. Titigan mo ng mabuti doon.
Ano talaga?
Ayaw.
Wala palagi benta sa akin.
Nako, dose na naman.
Dose oh. Dose, one ball.
Layo-layo niyan.
dose, quinse.
One ball.
Layo niyan.
Layo ba niyan? Kalokohan mo?
Abot ka nga sa pilbag.
Umabot ka nga sa ano?
Oo nga, sabi ko pa ng Hilux. Doon na lang kayo.
Oh?
Hoy, quinse nga oh.
Quince? Quince.
Ah!
Grabe, ganda naman sa nila.
Plus binta pa.
Tutok po.
Di uno, twenty-five.
Grabe na yan.
Tira sa is. Inilalim mo pa yon? Pinahirapan mo pa sarili mo?
twenty-five na.
Bad shot.
Buti wala akong pagod.
Cut na.
Wala. Kita sa side. Oy.
Ano lang ako, mag... Palit lang ako ng...
Patoy toy! Ay, ako na, ako na lang titira pala ba?
Ako na lang titira. O, ako titira.
Putang ina mo. Itlog.
Patay. One ball.
Ikaw na.
Buti wala ko.
One ball will be.
Nueve sa side.
Side. twenty-five na sila? Ay, hindi pala. twenty. twenty-seven, twenty-eight.
Ano?
Ay, talo na naman.
Ano?
Sunod.
Mga kadudong. Titira na si...
Oh, ako na titira. Hawakan mo, hawakan mo.
Ah, titira na po siya. Patay tayo dyan. Tinira na. Tinira na.
Hawakan mo. Ayusin mo, ayusin mo. Kaya pa yan. Ako lang yun, guys.
Patay ta. <laughs>
Ako lang yun, guys.
Meron ka pala yan ah. Ta kanina, di tayo nakakashoot ah.
Guys, ako lang yun.
Para di otso na sila. Tingnan tayo.
Ay, yes pa.
Oh, ball.
Okay, guys. Uh.
Putang ina mo.
Tira, Jis. Ah, nasa.
Di ako marunong mag-stop na. <laughs>
Nakatam tatlong bula pala ako dun ah.
Oo. Ang galing, bilis.
Okay, wala.
Napaka-straight.
Dito.
Susunod.
Quince.
Okay.
Lasto kayo.
Ciao!
Lakas ng kwarta.
Dublete mo.
Ubos tayo dong.
Side.
Basta tayo. Easy lang tayo.
Bibidyoan ko. Si Ranas ang titira.
Palpa.
Yun.
Ito yung bilis!
Uy, patira mo na. Ako yung nakatatlo dyan. Oo, isa muna.
Ayun na.
Patay tayo dyan.
Doblete. Wala, malayo.
Ulit eh.
Ay, ano? Try ko na to.
Wala na.
Try ko na to.
Last ball ba tayo?
Alas mo na kayo.
Oy, doblete. Last ball na. Tres lang kayo.
O ano lang? Placing.
Ajis.
Placing mga torsi.
Ayan o, side.
Placing mga torsi. Subukan mo nga.
Side yan. Doblete.
Blessing.
Placing mga torsi yan.
Oh.
Ano dong?
Ang nang layo naman.
Long shot.
Eres!
Wala to. Wala tambolo. <laughs>
<laughs> Gas.
Putik placing gag.
Tawa na tawa.
Kaya ito.
Tawanan niya si Marata.
Nalaliman eh.
<laughs> Guys, ganyan lang sila. Wala patulog ba kayan? Ah, gimbal ah.
Patay na.
Gimbal na.
Teka mo.
Dalawa na agad.
Plus yan pa. Teka lang, teka lang.
Yan na.
<laughs> Ayaw na. <laughs> Guys, ayos na.
two zero na lang ah.
Napako.